Ini naman po, ingat sa kening palibot. Ini naman po kekayungan. Kayong matua mi kapatad. Ini po yung alay mi kekayu. Pagdamutan niyo po sana. Manatig ku po na atsu kayu keng siping na ning kekatamung Apung Ginu. Pu ing kekatamung tagapagligtas a Jesus. So ito guys, ito yung isang paraan namin kung paano mag-alay sa mga namayapa naming mga magulang, kapatid na nasa kabilang buhay na. So ito yung aming tradisyon na nakagisnan. Sa bukod sa kami ay dumalaw na sa kanilang libingan. So ito ay simpleng alay na para sa kanila. So, ayan. Ito po ay kanilang pagsasalu-saluhan. Ito po ay iniaalay ko sa kanila sa ngalan ng ating Panginoong Hesus. So, kayo po, paano kayong mag-alay sa inyong mga uh, yumaong mga kaanak? So, ito yung ating sinaunang tradisyon na taon-taon ay aking ginagawa.